Sabi ko, isama nila yon kasi nga ako lang mag-isa. Hindi ko naman po akalain na hindi nila nasara yung pinto. Tapos nakatulog ako. Pag ano ko, may katabi na ako.
Mula sa Caramoan, Camarines Sur, isang ginang ang humihingi ng tulong sa ating tanggapan na mabigyang hustisya ang panghalay umano na ginawa sa kanya ng isang lalaki. Reklamo ni alias Yana, alas 12 ng madaling araw nang matapos ang kanilang pagse-celebrate ng kanyang birthday at nang mag-uwian na ang kanyang mga kaibigan. Naghanda na rin siyang matulog nang makaramdam siya na may lalaking pumasok sa kanyang kwarto at dito na siya tinakot at pinagsamantalahan. Maaari niyo bang maikwento sa amin, ma'am, kailan po ito nangyari itong pananamantala sa'yo?
Nung March 20, 22 po, nung birthday ko, 12 p.m. po ng gabi.
Kilala mo ba ito, ma'am, na tinuturo mo pong suspect?
Kakilala lang po.
Kakilala. Maaari niyo ba maikwento sa amin, ma'am, yung kung paano ito nangyari, kung paano humantong po sa pananamantala na kilala mo lang po pala itong suspect natin?
Bale po ng birthday ko, ano, yung natapos na kami mag-inuman, pumunta po ako sa isang kainuman ko, nagpasama ako doon. Sabi ko, ihatid ako nila kasi nga po may lalaki dito sa balko namin.
Opo.
Tapos hinatid nga din nila ako dito, mga 12 p.m. ng gabi.
Pero nung mga oras na yon, nandun na yung lalaki.
Opo, nandito na po mismo sa may ano, balko namin. Sabi ko, isama nila yon kasi nga ako lang mag-isa. Hindi ko naman po akalain na hindi nila nasara yung pinto. Tapos nakatulog ako. Pag ano ko, may katabi na ako.
Opo.
Tapos yun po, inano niya na ako.
Opo. Naramdaman niyo, ma'am, na meron ng may ginagawa na pala itong lalaki.
Opo, opo sir.
Opo, nung mga oras na yun, ma'am, bakit hindi mo nagawang sumigaw or humingi po ng tulong?
Kasi po tinatakot niya po ako, sir, na may baril daw po siya.
Opo. Anong sinasabi niya, ma'am, sa'yo nung mga oras na yon?
Tapos, yun nga po, papatayin niya daw po ako, sir.
Paano siya nakapunta po dun sa inuman niyo, ma'am? May in-invite mo ba siya?
Hindi po, sir. Kasi nga po, sinabihan ko na siya na bawal nga po siya kasi puros babae yung kainuman ko, bawal yung lalaki. Eh, mga 10 p.m., dumating po sila nung kasama niya.
Opo.
Tapos yun, tinagaya nung isa, nung kainuman namin, hindi na sila umalis. Tapos nung po, opo, sir.
Itong kasama niya, ma'am, opo, itong kasama niya, lalaki rin. Opo, so ibig sabihin, hindi naman talaga siya invited, kusa siyang pumunta dun sa bahay niyo para makijamming.
Opo, sir.
Nasa ilan po sana kayo, maliban dito sa dalawang pumunta dun sa bahay niyo, nasa ilan po kayo? Lahat kayo babae po kayo?
May isang bakla,
May isang bakla at nasa ilan po kayo, ma'am?
Opo, sir. Anim po, anim.
Nasa 6. Opo, tapos po, nung pag-uwi nyo, ma'am, solo ka na lang sa inyong bahay. Bakit, ma'am, wala ka bang kapamilya na kasama dyan sa inyong bahay?
Hindi po ako mag-isa, sir. Kasi nagkasama po ako doon sa tinutuluyan ng lalaki.
Nung mga oras na yun, ma'am, nandun yun na sinasabi mo na kasama mo.
Opo.
Tapos anong yung pagkagising mo, ma'am, na katabi mo na itong lalaki?
Tinanong ko po siya kung anong ginagawa niya dito sa ba.
Opo.
Oo.
Tapos,
Yun nga po, tinatakot niya na ako.
so may nangyari sa inyo, ma'am. Merong, kumbaga, sa madaling sabi, meron nangyari.
Yeah. Meron po.
Nung mga pakatapos, ma'am, na umalis na ito, parang wala lang nangyari. Nung natapos itong panghali niya, parang walang nangyari na lumabas lang, umalis na lang sa inyong bahay.
Opo.
Before siya umalis, ma'am, meron bang pagbabanta pa na sinabi sa iyo itong suspect natin?
Opo. Opo, sir. Opo, sir.
First time niyo ba makainuman ito, ma'am, na suspect?
Opo, sir.
Pero kilala mo na siya, ma'am?
Kakilala po siya nung ka-live-in kong lesbian kasi nga po nagsiservice siya, na nag-aayos siya ng mga appliances.
Opo. Ito, ma'am, na, opo, yung ka-live-in niyo, ma'am, nasa na ngayon?
Yun nga po. Opo.
Nung mga araw na yon, wala po dyan sa inyong bahay?
Wala po dito. Mag-isa lang po ako dito sa bahay namin.
Okay, so ibig sabihin, ma'am, nung nag-celebrate ka ng birthday mo, ay, ang niyaya mo lang talaga, yung mga kaibigan mo, itong mga babae at may isang bakla.
Opo, opo.
Nung matapos yun, ma'am, na insidente, nakikita nyo pa ito sa lugar nyo, itong lalaki?
Hindi na po, sir.
So, wala ka ng idea kung nasa na itong suspect natin.
Wala po.
Kilala mo ba ang buong pangalan at kung saan ito nakatira?
Opo, sir. Ay, yung tirahan niya po, hindi ko alam.
So, okay. Tapos, bakit, ma'am, umabot sa 3 buwan bago ka nakapagsumbong, ma'am?
Natatakot po ako, sir, na stress ako, ganyan. Eh, wala naman po ako ditong kamag-anak.
So, kumbaga, ma'am, yung pananakot sa'yo, in case na magsumbong ka, ay babalikan ka nitong suspect.
Opo, sir.
Maliban sa'yo, ma'am, sino pa yung napagsabihan mo nitong insidente or nangyari sa'yo?
Wala po. Kami lang po nung kalibin ko.
Opo, yung nung na sinabi mo or kunento mo na itong karanasan mo laban dito sa suspect, ano yung naging action ng kalibin mo, ma'am?
Siyempre po galit siya. Tapos nakipag-ano na po kami dito sa barangay namin.
Okay.
Tapos doon sa police station ng Caramoan. Pinapahanap nga po yung tunay niyang pangalan, pati yung address niya. Eh, hindi namin po makuha-kuha kasi hindi nga niya po sinasabi yung totoo.
Opo. Mga ilang araw o buwan po, ma'am, before mo ito na ikwento sa kalibin mo, ma'am?
Nung pag-uwi niya po nung April,
Tapos ano yung naging reaction niya, ma'am?
nagalit po siya, sir.
Opo.
Tapos inano niya na po doon sa barangay, nag-follow up na po, ay nagpa, ano na po kami, nagpa-record.
And after, ma'am, sa barangay na i-report niyo po ba ito sa PNP?
Opo, ma. Opo, sir.
Ngayon, ma'am, ang tanong ko po, ma'am, handa ka ba sa magiging proseso para sa pagsampa po ng kaso, sa formal na kaso laban dito sa suspect natin, ma'am?
Opo, sir.
Para sa agarang pag-aksyon, idudulog na natin itong reklamo ni Yana sa tanggapan ng Women and Children Protection Desk ng Camarines Sur Police Provincial Office. Makakausap natin mismo si Police Major Maria Victoria Abalaing. Ma'am, meron po sa amin na kababayan na humingi ng tulong regarding po dito sa panghahalay sa kanya, pero 3 buwan na before ito maisumbong sa barangay or sa PNP. Ano po yung mga pasok pa po ba ito, ma'am, sa case filing?
Yes po, sir. Yung ganyan po, ang prescription of crime naman po natin para makapag-file ng rape cases is 20 years. So, magiging, yan pong sa kaso ng nagsumbong po sa inyo is 3 months pa lang naman po, ano?
Opo, ma'am.
So, Pwede po yan, sir, sa regular filing po ng case.
Tama po.
So, ang pinakamaganda pong gawin niya, sir, is pumunta po doon sa nakakasakop na police station nung pinangyarihan po ng crime. And then, meron po tayong Women and Children Protection Desk na kung saan sila po yung magki-cater sa reklamo niya po, sa ikakaso niya po doon sa suspect.
Opo.
And rest assured po na yung lahat po ng information na ibibigay niya regarding doon sa incident na nangyari is it will be strictly confidential. And meron po tayong tinatawag na pink room, ang ating investigation office ng mga ganitong sensitive cases sa bawat municipal police stations ng ating munisipyo, ng ating kapulisan, na kung saan doon po niya po pwedeng sabihin lahat ng information regarding doon sa case na isasampa niya po. Ito po kasing case niya is sensitive, so yun po yung maibibigay natin na kumbaga pwede nating i-refer yung victim doon sa station kung saan po yung pinangyarihan po ng crime.
Opo. Ano po, maliban po dyan, ma'am, ano pa yung proseso na pagdadaanan po para makapagsampa po ng kaso laban dito sa tinuturong na suspect?
Magbigay po siya ng kanyang sworn statement po pertaining kung ano po yung kailan po nangyari yon and saan nangyari, sino yung perpetrator. Dapat masabi niya po kung sino yung may gawa sa kanya nun. And then, maging honest po siya and be detailed po doon sa ibibigay ng mga information sa ating investigator na hahawak po. And then, mag-undergo din po siya niya ng medical legal examination or yung medical examination sa hospital na Government hospital po or kung hindi man po dito sa PNP forensic unit po natin, bibigyan po siya ng referral slip para makandakan po siya ng examination. And then para naman po doon sa pagpa-file ng case, bibigyan din naman po siya ng assistance ng ating kapulisan dyan doon sa prosecutor's office para ma-file po through regular filing na po yan, sir.
Opo. Ma'am, para din sa kaalaman ng lahat, sa kasong rape, usually po kapag napatunayan po ito sa korte, ano po yung kaakibat na parusa nito dito sa suspect?
Pagkakakulong po, sir, yun po yung usual na kung halimbawa man po mag-prosper yung case and then magkaroon po ng resolution si court ng kung ano man po yung magiging punishment. Depende na po yan, sir, kung gaano ka-grave po yung na-commit sa kanya. Yung court na po ang magde-decision yan, sir, kung mga ilang taon po ang pagkakakulong niya.
Pero kadalasan, ma'am, ang pag napatunayan talaga, ma'am, talagang wala po itong piyansa at habang buhay na pagkakakulong ito pong case na rape.
Usually po, sir, recommended po yung mga ganyang cases.
Opo.
Kapag halimbawa naman po itong na-file na, then antayin niya po na magkaroon ng arrest warrant yung perpetrator and then tsaka po uusad yung case niya, sir.
Opo, malinaw na malinaw po, ma'am. Ma'am, ano po yung mensahe natin sa katulad ni Yana na natatakot, kumbaga tinatakot ng mga oras na kumbaga ni-rape po? Ano po yung magiging mensahe natin sa mga biktima po ng pananamantala?
Sa mga victims po natin, huwag po kayong matatakot na magsumbong. Kung hindi man, as much as possible po, pumunta lang po kayo sa nearest police station na andun sa lugar po ninyo. And then nandyan po ang ating kapulisan na nag-handle po niyan, particularly yung ating Women and Children Protection Desk, para makapagbigay po ng assistance, para po mabigyan kayo ng linaw kung papaano po yung, ano po yung mga dapat nyong gawin, ano po yung mga dapat yung requirements na i-comply para po ma-file yung cases na ganito. So kapag yung iba naman po na hindi pa sigurado kung talagang gusto nilang mag-file, kagaya nito, it takes her to think na mga ilang buwan pa bago siya nagkaroon ng lakas ng loob, Po pwede pa rin naman po natin yan maipulso.
Opo.
So magkakandak lang din po ng medical legal examination or ang ating forensic unit. And then yun po yung isa sa attachment na po pwede nating para maging airtight po yung kasong isasampa natin doon sa suspect.
Opo. Dahil po dyan, ma'am, sasamahan po ng aming team itong si Yana sa inyong tanggapan upang masimula na po itong proseso na upang makapagsampa po ng formal na kaso laban dito sa tinuturing niya na suspect.
Yes po, sir. Opo, sir. Anytime po, sir. Maraming salamat po.
Ayan po, maraming maraming salamat din po, ma'am, si Police Major Maria Victoria Abalaing ng WACPD ng Camarines Sur PPO.
Yes po, sir. Thank you po. Good afternoon.
Yan, balikan natin si Yana. Yana, opo, handa ka na ba sa gagawin nating proseso para maisampa na itong kaso laban dito? May gawa o nasa likod ng panghalay sa'yo? Opo, may team po kami nga alalay po sa inyo, Ma'am Hana, para tuluyan na po itong masampa ng kaso. Ano, ma'am?
Halimbawa po, sir, kung magpa-medical ako, sasamahan niyo po ako, sir.
Opo, ma'am. Sasamahan po namin kayo from the beginning hanggang matapos po itong, hanggang sa makapagsampa po tayo ng kaso laban dito sa suspect. Ma'am, kung meron ka po, ma'am, na mensahe sa suspect natin, ano po yon?
Sana wag niya nang gawin sa iba. Pagbabayaran niya, ginawa niya.
Yan, tama po, ma'am. Dahil po dyan, ma'am, maraming maraming salamat din po, ma'am, sa pagpapaabot po sa amin ng inyong concern laban dito sa nangyari po sa inyo sa ginawa ng suspect. Ano, ma'am?
Opo, sir. Opo po, opo. Salamat din po sa inyo.